Ang mga tao ngadto nga nagtuo sila nga anghel ang moabot, unya nang wakwak diay kuno ang niabot. With due respect sa mga tao diya sa Minglanilla nga dili ganahan ni Gwen, dili lang sad siguro ta palabi, mga par, no, kay ah, kitang tanan mga tao ra man gyud ta. So maayong gabii kanatong tanan, labi na gyud sa mga YouTube friends nato diha ug sa mga subscribers nato diha. Maayong gabii kaninyong tanan. Ug sa katong wala pa naka-subscribe sa atong ah, channel, palihog kog sa pa-subscribe, mga par, para ma-update ka sa akong mga i-upload nga mga video. Diya kilid sa akong ah, video na i-subscribe button dinha. Palihog og pindot ana, mga par, para ma-update ka, ma-update mo sa atong mga video nga i-upload. So karon, mga par, mag-react ta aning pag-adto ni Gwendolyn Garcia ngadto sa Minglanilla. Abo ni, mga par, atong kabanhawan ngadto sa Minglanilla. Then didto sila si Gwen ug ang iyang mga team. Ang mga tao, mga par, ang ubang mga tao ngadto, kanang dili ni fake news ako mga par, dili ni butang-butang, tinuod ni nga nahitabo. Gani gi yaw-yaw ni sa ah, ubang mga radio station, yaw-yaw ni, mga par, nga didto daw sa Minglanilla ang mga tao daw ngadto naa kuno gipaabot nga anghel, naa kuno gipaabot mga anghel ang mga tao, mga par, ah, panaho atong pag ah, kabanhawan. Sus, pag abot ni kuan ngadto, mga par, pag abot ni ah, Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto, niana man kuno uban mga tao, mga par, nga nang nagtuo sila og anghel ang moabot. Sus Mariosep, kanang wakwak man kuno ang niabot, mga par. Sus, grabiha sad sa mga tao sa uh, Minglanilla eh. So tao diya sa Minglanilla, mga par, no, nga kuan kanang gi nanghingan ni Gwen og ah, wakwak. Bisan basahon nimo, mga par, sa mga comment section, nay naa na ngadto, nay nanghingan ni Gwen, ah, Gwen og kunang wakwak. Nagtuo lagi kuno sila og kunang kuan anghel ang moabot, unya wakwak man diay kuno. Ni ato ang mga par, dili ni pag sa pag-unsa, mga par, no, kanang igo ra tang ni react ani kaibaw nga mao nay nahitabo ngadto sa Minglanilla sa ubang mga tawo ngadto nga nagtuo sila nga Anghel ang moabot, unya nang wakwak day kuno ang niabot. So with due respect sa mga tao diya sa Minglanilla nga katong dili ganahan ni Gwen, dili lang sa siguro ta palabi, mga par, no, kay uh, kitang tanan mga tao ra man gyud ta. Dili lang po nato palabian kung naa man tay wala mauyuni sa atong mga ubang mga kandidato. Dili lang nato palabian, mga par, nga bisan unsa na lang ang atong ihinga nila. Kira siguro kung mobasta sa atong uh, ubang politiko nga kung dili ta ganahan nila, dili sa siguro nang wakwak sa siguro itawag oy, kay bisan og kanang si Gwen, bisan og pildihonon si Gwen, kanang nasa ba na siya yung mga proyekto nga nakita nato. Bisan og matawag nato nga naa na siya yung mga lapses, naa na siya nga naa siya mga mga korupsyon, pero kanang naman siya siya gi katabang sa atoa, mga par, sa panahon sa siya ang uh, gobernador, ram sa gi nam sa siya gi kakuha nato, pero kanang di lang sa nato palabian, no, nga tawgon og wakwak kay lain sa gipaminawon. Ya, si kani si Gwen kay senior ra biya ni si Gwen, yang makakaba na sa ni si Gwen kay senior ra biya na nya uh, matawag man na natog bully. Kung di ta ganahan sa usa ka politiko, di lang nato palabian kaayo kay taw kay tao ra sad ta, tao ra sad baya na din kita, tao ra pud ta. Dili ni buhat-buhat ako ang storya, mga par, no. Tinuod ni siya nga nahitabo ngadto sa Minglanilla atong uh, Kabanhawan Festival sa Minglanilla, mga par, nga nag-expect kuno ang mga tawo ngadto nga anghel ang maabot, unya wakwak man diay kuno. Grabeha sa ubang mga tawo ngadto eh. Daghan kayong salamat, mga par, sa inyong pagsunod sa akong mga video reaction. Ang kaning ato mga par, wala tay i kanang uh, gitamay, wa tay gitamay dire, mga par, kanang kung unsay kanang gusto nato, unsay ganahan nato, kanang mo'y atong suportahan. Dili lang nato palabian kayo ba. So katong nagsunod sa akong video, kay na siguro mo kung kinsa akong gi suportaran kung nagsunod gyud sa akong video. So daghan kayong salamat ninyo, mga par, o kanang kita-kita ta sunod sa atong uh, video reaction.